Hello mga Kabsat Jackie! Welcome back to my vlog. And for today's video, nandito kami ngayon sa Garden Bay Restaurant and Resort. So, matatagpuan po ito dito sa Marinol, Dr. Lanang, Davao City, Davao del Sur. So, ayan, pagpasok namin dito, merong mga nagtitinda dito sa loob ng durian at mga pasalubong. So, ayan guys, ang luwang ng resort nila dito and restaurant. So, dinala nga pala kami dito ni Sister Rachel and family kasi isa daw to sa pinakamasarap na seafoods dito sa Davao City. So, ayan, kasama namin ang aming angel. At ito yung pinakang loob niya. So, after naming mag-intay ng mga nasa 10 minutes lang naman kasi grabe talaga, makikita mo talagang masarap yung mga pagkain nila dito dahil laging puno yung restaurant nila. So, waiting kami kasi gusto namin dito talaga sa tabing dagat. Ayan, at ang sarap ng hangin. So, ayan si Sister Rachel. So, waiting kami ng aming order. Yan, matitikman ko na yung best seller nila dito. At ayan ang view. So, maganda rin ditong kumain pag umaga. So, ayan, umorder kami ng bilao na puro mga inihaw. Guys, ang sarap ng inihaw nilang to. Parang ayaw pang magpakuha. Pero malambot lang siya mga Kabsat Jackie. And ayan nga pala yung mga menu natin for tonight, for today, for tonight. <laughs> Ayan, at ang kanilang kanin is nakabalot pa sa saging, kaya mabango siya. So, meron pang in-order na mango shake. Ayan. At guys, ang sarap pala nitong imbaw na seafoods nila. Grabe, ngayon ko lang siya natikman. Ayan, ang laki nga ng pagkalaman niya sa loob. Ang sarap niya mga Kabsat Jackie. Kaya try nyo na, dito lang din yan sa Davao City. Kaya hello hello po sa mga taga Davao. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Kabsat Jackie, and my Facebook page at Instagram, Miligrito, Jackie Miligrito.